Sa umaga habang papunta sa paaralan, si Masuzo ay binati ni Tanabe, na kanilang kaklase, sa unang pagkakataon na hindi siya binaliwala. Tuwang-tuwa si Tanabe, pero hindi pa rin nakontento dahil hindi pa niya nakikitang ngumiti si Masuzo. Kaya pinuntahan niya si Jun at tinanong ang dahilan. Nagulat si Jun. Sinabi niya kay Tanabe. Lagi siyang nakangiti pag kaming dalawa. Nagseselo si Tanabe at gustong makita siyang ngumiti din, gayunpaman, iba ang ngiti na tinutukoy ni Jun kaysa sa iniisip ni Tanabe. Kaya pumunta si Tanabe sa klase at sinubukang pangitiin siya. Gayunpaman, tinakpan lang ni Masuzo ng tape ang kanyang bibig. Maya-maya nang magkita sila sa hallway, tinanong ni Masuzo si Tanabe kung may gusto siya sa kanya. Medyo nahihiyang sagot ni Tanabe na sinabing may gusto siya sa kanya, sinabihan siya ni Masuzo na lapitan siya ng maayos. Noon lang ay sisirain niya ang kumpiyansa nito. Nakangiting sinabi. Tuwang-tuwa si Tanabe matapos itong marinig. Sa klase matapos makita ang dalawang babae na magkayakap, gusto rin itong gawin ni Tomo. Gusto rin niyang gawin ang girly hug na ito, kaya tinanong niya si Masuzo kung gusto niyang gawin nila iyon. Tumanggi siyang gawin ito. Sa rooftop pagkatapos marinig kay Masuzo na gustong yamakap ni Tomo ng babae, ay biglang niyakap ni Carol si Tomo. Habang magkayakap sila, napagtanto ni Tomo kung ano ang tunay na babae. Napansin niya kung gaano siya kapayat, kung gaano siya kalambot, at kung gaano siya kabango. Pumunta siya kay Masuzo na may depressed na mukha at sinabi sa kanya na kung tutuusin, ay hindi siya babae. Sinabi ni Masuzo kay Tomo na si Carol ay isang exception dahil siya ay isang espesyal na uri ng babae. Iniisip ni Tomo kung si Carol ay espesyal, ano kaya ang mararamdaman ng isang normal na babae. Kaya lumapit siya kay Tomo at niyakap niya ito. Sa loob ng ilang araw, sina Mifune at Ogawa ay parehong may malakamatis na pulang kutis sa kanila. Tuwing may pagkakataon si Carol, niyayakap niya si Tomo. Isang umaga, sinalubong ni Masuzo si Tomo habang may maasim na ekspresyon. Humingi ng paumanhin si Carol kay Masuzo matapos mapagtanto na maaaring siya ang dahilan kung bakit ganun ang kanyang ekspresyon. Ipinaalam ni Masuzo kay Carol na hindi niya kasalanan. Sumagot siya na ang taong patuloy na nanggugulo kay Tomo sa rooftop para sa kanyang atensyon ang may kasalanan. Humingi si Masuzo ng paumanhin sa kanyang ginawa at inalok na yakapin siya ni Tomo. At niyakap naman siya ni Tomo ng may sobrang sayang mukha. Tinanong ni Masuzo kung bakit hindi niyayakap ni Tomo si Jun habang tinatrato siyang na parang lalaki. Pinag-isipan muna ito ni Tomo bago nagpasyang pagyakap. Kaya niyakap niya si Jun mula sa likuran nang matapos ang klase. Naging parang yelo si Jun sa ginawa ni Tomo. Galit na galit si Jun. Ipinaalam niya sa kanya na ang mga naturang aktibidad ay hindi pinahihintulutan sa isang eskwelahan. Nagtanong si Tomo, ngunit palagi mo akong tinatrato sa ganitong paraan. Sumagot si Jun na kaya niyang i-handle ang mga ganoong bagay. Pero hindi niya pinahihintulutan si Tomo na gawin ang mga ito. Tinuntok ni Tomo si Jun dahil sa tingin niya ay katawa-tawa ang katwiran ni Jun.
Nang sumunod na araw, Linggo, ginising ni Jun si Tomo. Nagulat si Tomo nang makita niya si Jun sa kanyang silid at binugbog niya ito habang pababa sila ng hagdan. Nang makita ni Jun ang nanay ni Tomo ay binati niya Tomo at tinawag niyang auntie. Naiinis siya at kinurot ang tenga ni Jun at pinaalalahanan siyang tawagin siyang Kemisan. Humingi ng tawad si Jun habang kumakain siya ng almusal na ginawa ni Tomo. Tinanong ni Jun kung bakit hindi nila kasamang kumakain ng almusal ang tatay ni Tomo. Sinagot iyon ni Kemi-san at sinabing matagal na itong hindi natutulog at kumakain sa bahay nila. Ginagawa ng ama ni Tomo ang lahat sa dojo. Hindi niya matitiis iyon. Gayunpaman, nahihiya siya sa tuwing nakikita niya ito habang pinupuntahan siya nito sa dojo. Nahihiya ang ama ni Tomo na makita si Kemi at kapag hinawakan siya nito ay nawawalan siya ng malay. Kinabukasan sa paaralan, sinabihan ni Carol si Tomo na kumain kasama si Jun. Dahil ngayon ay gusto niya ng payo sa pag-ibig mula kay Masuzo. Habang magkasama silang kumakain, inilagay ni Carol ang kanyang hairband sa ulo ni Tomo bago lumabas ng silid-aralan. Ang lahat ay nag-iisip tungkol sa katotohanan ng mga chismis na nagde-date silang dalawa. Si Tomo ay hiyang-hiya. Sa rooftop si Masaki Senpai ay huminto para tingnan si Carol. Habang si Carol at si Masuzo ay kumakain ng tanghalian at ipinahayag ang kanyang pasasalamat kay Masuzo sa pag-aalaga nito kay Carol. Sinabi niya kung gaano siya kahalaga sa kanya at halos parang kapatid niya ito. Itinuro ni Carol si Masaki. Sinabi ni Masaki kay Masuzo na lagi niyang sinasabi ang mga ganitong bagay. Halos pareho ang sitwasyon nila ni Tomo. Pagkatapos ng tanghalian, sinabi ni Ogawa kay Tomo na may nangungulit sa kanya na isang third year na lalaki na nakilala niya sa mixer. Kahit na tinanggihan niya na ito, hindi ito umaatres, at dahil pinuno siya ng isang gang, natatakot sila sa kanya. Sinabihan sila ni Tomo na dalhin siya sa kanya pagkatapos ng klase. Nang makilala siya, nagulat ang lalaki nang malaman na si Tomo ay isang babae. Sinabi niya sa kanya na isipin ang sarili niyang negosyo. Pinalaan siya ni Tomo na itigil ang pag-istorbo kay Ogawa, at kung hindi niya gagawin, ay sisiguraduhin niyang magsisisi sila. Akala ng lalaki ay nagbibiro si Tomo. Sinabi muli ng lalaki kay Ogawa na hindi niya nakakalimutan ang pagtanggi at sisiguraduhin maghihiganti siya. Tinipa siya ni Tomo sa kanyang tiyan at tumalsik ito. Sinabi ni Tomo sa dalawa na simula ngayon ay hindi na sila guguluhin at kung sakaling manggulo ulit ay anden lang siya para sa kanila. Pareho silang humanga at inisip kung gaano siya kalalaki. Sa kanyang pag-uwi, narinig ni Jun ang ilang mga lalaki na nag-uusap para maghiganti sa isang matangkad na babaeng pula ang buhok pagkatapos siyang sipay nito. Nagalit si Jun at binugbog silang lahat hanggang maging lantang gulay. Nang pauwi na si Tomo, lahat sila ay humingi ng tawad at nangakong hindi na muling guguluhin ang ibang babae. Sa pag-uwi, tinanong ni Tomo si Jun kung bakit siya may benda.
Sinabi sa kanya ni Jun na nahulog siya, natawang sinabi ni Tomo, noong middle school pa lang sila ay madalas na siyang mahulog, ano daw ba ang problema niya. Nang sumunod na araw si Masuzo at Tomo ay papunta sa bahay nila Carol para i-enjoy ang weekend. Binigyan sila ni Carol ng mapa. Gayunpaman, ay hindi ito masyadong mapagkakatiwalaan. Nang makarating sila sa tapat ng gate, may lumapit sa kanila na isang blonde na babae at tinanong kung masasamang tao ba sila. Sa itsura at ugali pa lang, naiintindihan agad nilang dalawa na ang babaeng ito ay tiyak na kamag-anak ni Carol. Siya ang nanay ni Carol. Ipinaliwanag nila na sila ay mga kaibigan ni Carol at pumunta dito upang makipagkita sa kanya. Nang makita ng nanay ni Carol kung gaano kataas at maskulado si Tomo at inakala niyang lalaki ito at nagtanong kung si Tomo ay dumating upang gumawa ng kalaswan kay Carol. Si Tomo ay nagulat sa narinig. Ngunit nang mapansin ng nanay ni Carol ang hinaharap ni Tomo, tinanggap niya ang mga ito. Pumasok sila sa loob at masigasig na niyakap ni Carol si Tomo. Gayunpaman, nang subukan niyang yakapin si Masuzo, ay hinawakan niya ito sa pisngi. Nang pinakita ni Carol ang tirentas niya kay Masuzo ay mabilis na tinanggal ni Masuzo ang tirentas ng buhok. Maingat na pinagmamasdan ng nanay ni Carol ang ugali ni Masuzo sa kanyang anak. Nagulat si Tomo nang makita kung gaano kaganda ang kwarto ni Carol. Pumunta si Masuzo sa banyo, ngunit habang nasa daan ay nakasalubong niya ang ina ni Carol. Mula nang dumating sila, napapansin na niya ang ugali ni Masuzo kay Carol at nagtanong kung bakit siya masama sa kanyang anak. Sinamantala ni Masuzo ang pagkakataong ito, tumayo sa harapan at sinabi sa kanya na kinaibigan niya si Carol dahil sa pera, tumawa lang ang ina ni Carol. Humingi siya ng paumanhin sa pagdududa kay Masuzo at sinabi sa kanya na siya ay kaibig-ibig. Biglang nakaramdam si Masuzo ng pagkatalo. Pagkatapos niyang bumalik sa silid ni Carol, nasaksihan ni Masuzo ang mukha ni Tomo matapos talunin ni Carol sa Othello, hinamon ni Carol si Masuzo. At nagbabala si Masuzo kay Carol na napakahusay niya sa Othello, ngunit pagkaraan ng ilang minuto ay natalo rin siya. Pagkalipas ng ilang oras, umuwi na sina Tomo at Masuzo. Kinabukasan sa paaralan magsisimula na ang midterms bukas. Si Tomo ay natatarante dahil hindi pa siya nakakapag-aral. Kaya't inimbitahan ni Masuzo sina Tomo at Carol sa kanyang bahay para sa isang sesyon ng pag-aaral. Dahil noong huling beses sa midterm ay rank number one si Masuzo. Sa bahay nila Masuzo. Habang nahihirapan si Tomo na lutasin ang isang tanong, sinabi ni Carol ang sagot ng hindi gumagawa ng anumang kalkulasyon. Nagulat si Masuzo dahil kahit madali lang ang tanong, hindi ito madaling gawin na gamit lang ang isip. Pagkatapos nilang mag-aral, si Tomo at Carol ay nagpasalamat kay Masuzo sa pagtulong sa kanila. Lumabas na ang resulta at masaya si Tomo dahil nakuha niya ang ikapitumpu na ranggo. At nasiyahan din si Jun na nakakuha naman ng ikalimamput apat na ranggo.
Gayunpaman, si Masuzo ay nakakuha ng pangalawang ranggo. Pareho nilang gustong malaman kung sino ang nakakuha ng unang ranggo. Nagulat silang dalawa nang nakita na si Carol ang nakakuha ng unang ranggo. Si Jun ay bumili ng bagong laro at niyaya niya si Tomo na pumunta sa kanyang bahay. Sumang-ayon naman si Tomo. Sa bahay nila Tomo nagpaalam siya sa kanyang ina na doon siya magpapalipas ng gabi sa bahay nila Jun. Nagsimulang mangarap si Kemi-san ng kanyang magiging apo. Nahiya si Tomo at sinabihan siyang huwag masyadong mag-isip. Nang makapasok si Tomo sa bahay nila Jun, laking gulat niya nang malaman niyang nasa biyahe ang kanyang mga magulang at silang dalawa lang ang magkasama para sa hapunan. Nagluto si Jun ng curry at ito ang kinain nila. Pagkatapos nilang kumain, naligo na si Tomo. Pagkatapos maligo, kakaiba ang kinikilos ni Jun nang makita si Tomo. Pagkatapos mag-blower ni Tomo ng kanyang buho, bumalik sa normal si Jun. Pagkatapos ay nagsimula na silang maglaro. Si Tomo ay napaka-aggressive na manlalaro. Tinubukan nila maglaro buong gabi, pero nakatulog din sila. Si Tomo ay natutulog sa kama ni Jun habang si Jun ay natutulog sa may futon sa sahig. Nagpasalamat si Jun sa oras ni Tomo. Medyo nahihiya si Tomo nang makita ang itsura ni Jun habang natutulog. Tinimulang hawakan ni Tomo ang kanyang tenga at ilong. Sa kanyang pagtulog, hinawakan ni Jun si Tomo at niyakap ng mahigpit. Pareha silang nakatulog ng ganoon. Sa umaga pagkagising ni Jun, laking gulat niya nang makita si Tomo sa tabi niya. Pagkagising ni Tomo ay umuwi na siya sa bahay nila. Nang maalala niyang nagising siya sa futon ni Jun, ay ilang araw siyang hiyang-hiya. Nagkaroon ng awkwardness sa pagitan nila. Kaarawan ni Tomo. Binigyan ni Jun ng sunglass si Tomo bilang regalo, masayang masaya niya itong tinanggap. Ipinakita niya ito kay Masuzo sa paaralan. Binigyan din ni Masuzo ng regalo si Tomo. Ito ay ilang mga reference na libro para sa kanyang pag-aaral. Hindi masyadong natuwa si Tomo na makuha ang mga ito. May regalo din si Carol sa kanya at ito ay isang gintong biskwit. Biglang nawala ng image si Tomo nang makita ito. Nagpasya sina Masuzo at Carol na bigyan ng makeover si Tomo sa darating na Sabado. Dumating na nga ang araw ng Sabado, at tulad ng binalak, binago ni na Masuzo at Carol ang buong hitsura ni Tomo. Pinilit nila siyang pumunta sa pinakamalapit na tindahan para bumili ng ice cream. Ayaw lumabas ni Tomo sa damit na iyon, ngunit pumunta pa rin siya. Pagpasok ni Tomo sa tindahan sa gilid niya, nagbabasa ng magazine si Jun. Nagulat siya, pero mukhang hindi na nahalata ni Jun na si Tomo na pala iyon. Pagkatapos bumili ng ice cream, nang subukan niyang umalis sa tindahan, natapilok siya at nadapa. Si Jun, na lumabas din ng tindahan, ay nakita si Tomo sa sahig at tinulungan niya ito. Nung una, tinitignan niya ang mukha nito, at inakala niyang ito ay si Tomo.
Pero naisip niya na hindi nagme-makeup si Tomo, kaya napagpasyahan niyang iba ang babaeng ito. Nagulat si Tomo nang makita kung gaano siya mahinang hinawakan ni Jun. Biglaang niyaya ni Tomo si Jun na maglakad kasama niya. Pagkatapos ay sinimulan niyang isumpa ang sarili kung bakit niya ito niyaya. Sa gilid ng daan, may ilang bata na naglalaro ng football. Natuwa si Tomo at nagsimulang mag-cheer para sa kanila. Pagkatapos makipag-usap saglit, tinanong ni Jun si Tomo kung dapat ba siyang nandito dahil may binili siyang ice cream. Napagtanto ni Tomo na tama si Jun at nagsimulang tumakbo pa uwi. Pagpasok niya, ay inabutan niya si Carol at Masuzo na nagdedekorasyon sa kwarto. Maya-maya, kinain nila ang cake at nagsaya. Nagpa-practice si Tomo para sa sports tournament, ngunit dahil sa kanyang pagiging agresibo, lahat ng mga babae ay natatakot dahil ang lakas niya. Inilipat ng guro si Tomo sa team ng mga lalaki. Sa unang round ay nagsimulang mag-isip ang kalaban na may babae sa isang koponan. Kumpiyansa sila, pero nung nakita nila si Tomo at Jun, ay nabigla sila. Sila ay brutal na tinalo na koponan nila Tomo. Ang ikalawang round ay laban sa koponan nila Masaki Senpai. Sinabi ni Tomo at Jun na galingan nila at gawin nila ang best nila. Gayunpaman, hindi rin tumagal ang koponan nila Masaki Senpai. Ang huling round ay laban kay Goma Senpai, na pinakamalakas na estudyante sa paaralan. Magsisimula na ang laro. Tinubukan ni Tanabe na magpakitang gilas sa harap ni Masuzo, ngunit inalis siya ni Gomo Senpai. Tinimulan silang alisin ni Gomo Senpai isa-isa gamit ang kanyang lakas. Kaya't ang susunod na target niya ay si Tomo, ngunit sinalo ni Jun ang tama na para sana kay Tomo. Nagsiklab si Tomo at buong lakas niyang ibinato ang bola. Nagpunta ang bola sa pagitan ng mga binti ni Gomo Senpai, at tumama sa mukha ni Tanabe, na dahilan ng pagbanda ng bola at tinamaan sa likod si Gomo Senpai. Dahil dito ang nagkampiyon sa tournament ay ang koponan nila Jun at Tomo. Kung nagustuhan nyo ang Tagalog Anime Recap, pakipindot ang like, subscribe at notification bell para updated kayo sa mga bago nating video.